Tol, balak na naming ibenta yung bahay namin pero paano ba talaga tataas ang value nito? Simple lang yan, pre. Una, ayusin ang mga sira. Kahit maliit lang yan, malaki epekto niyan sa presyo. Ah, parang yung taga sa gripo o sirang switch? Tama. Tapos landscaping. Yung harapan ng bahay, dapat presentable. Na alam mo ba, pwede daw tumaas ng up to 15% ang value dahil lang sa magandang curb appeal sa labas. Wow, eh yung pinto namin, luma na. Yep, palitan mo ng steel o lagyan mo ng metal gate. Bukod sa matibay, dagdag security pa yan. Ah, may ROI o return or of investment pa talaga yan? Oo, garage door, updated flooring, kahit minor kitchen remodel, lahat yan may balik puhunan. Pero syempre, kailangan ng tamang gabay. Exactly! Kaya kausapin mo ang trusted real estate agent mo tulad ni Marloni, the Pinoy Realtor. Gusto mo bang malaman kung anong upgrades ang sulit bago ibenta ang bahay mo? Message ka today.